So, hello guys, welcome to my channel. So, guys, for today's video, so papakita ko sa inyo guys ang mga resulta ng inahin at saka yung ama ng manok. So, ito pala guys yung mga resulta nila. Tatlo. Tatlo lang yung nabuhay guys. So, ang kanilang ama nito guys, or ang lalaki nito is white din, white gray. So, ito yun siya guys. Tingnan natin. So, ito yung lalaki. Bye. Ito yung kulay niya guys. So, siya ay Kanawayon Gilmore. So, ito yung gray yung paa niya. Ayan. Saka yung babae guys, tingnan natin. Yung ina nila guys. Ayan guys. So, nag-start na naman siyang mangingitlog. So, yan ang ina nila. Tapos, puti. Ito yung Boston sweater. Ayan guys. So, ang resulta nila, ito yon. So, ito na yung resulta nila guys. So, ganito yung mga resulta. Puti. Maghalong puti. So, bali guys, dapat 5 sila. Pero tatlo lang yung nabuhay. So, sinwerte, may dalawang babae at isang lalaki. So, ito yung lalaki guys. Ito siya. Yun. Siya yung lalaki. Tingnan nyo lang guys kung saan niya nakuha. So, magkahalo siyang kulay puti at saka konti lang yung nakuha niya sa kanyang papa. Kasi yung babae, ayun guys, halos magkakulay sila sa kanyang inahin. Ayun guys. So, thank you for watching guys. Bye-bye. Sunod na naman guys, papakita ko sa inyo yung iba kong na breed. So, yan lang po. Thank you sa support. Shout out po sa lahat ng bagong, bagong subscriber. At saka guys, don't forget to like and subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.